Hi guys! Welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayon naman sa video natin ay i-share ko naman sa inyo kung paano pa lakasin yung oxygen doon sa ating crayfish pond. Kung mapapansin nyo guys, mahina lang yung oxygen na lumalabas doon sa ating aerator. So ito guys, yan. So liit lang yung mga bula na lumalabas doon sa ano natin, yung sa airstone. Share ko sa inyo kung paano natin pa lakasin yan. So bago ang lahat ay ipakita ko muna sa inyo yung ating crayfish pond. So yan guys, so ito yung crayfish pond natin at so naglagay tayo ng mga hides dito sa ating breeder. So itong ano natin guys, yung laman ng crayfish pond natin ay tatlo to. So dalawang female crayfish at saka isang male crayfish. So yan guys. So ito, mapapansin nyo nagtatago yung crayfish natin. So, itong crayfish ay nocturnal to. So madalang lang natin makikita to pag umaga at saka hapon na lumalabas sila. So malimit ay ganyang mga oras ay nagtatago sila. At nagiging active lang to sila guys pagdating ng mga alas 5 ng hapon. Yan, nag-uumpisa na silang lumalabas yan at naghahanap ng makakain. So lalong lalo na pagka madilim na, yan, lumalabas talaga sila guys. Active na active yan sila. So yan. So itong fan natin ay yan, naglalagay rin tayo ng mga duckweed dito. So kumukunti lang dahil nga minsan ay kinakain rin ng ating alagang crayfish. So itong ano natin, aerator ay napakahalaga to dahil nga ay nagbibigay to ng or nagbibigay ng dagdag oxygen doon sa ating fan para hindi kapusin ng oxygen yung ating crayfish. Dahil pagka kinakapos ng oxygen ay may tendency na mamamatay yung ating mga crayfish. Kaya napakahalaga rin yung setup ng pan natin. Dapat merong portion na mababaw or naglalagay tayo dito ng masasampahan nila. Pag halimbawa ay kapos talaga ng oxygen yung pan, ay yung crayfish guys ay sumasampa dito sa may mga hides nila at humihinga sila.
Pagka ano guys, pagka kinakapos lang ng oxygen yung fan. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano palakasin to. So ito, so ipakita ko muna yung isang aerator natin doon sa railings. So ito, mahina yan guys. So dito, yan. So mapapansin nyo ang lakas nung create ng bubbles na lumalabas doon sa airstone kumpara doon sa kabila. So tara guys, umpisahan na natin. Ito guys, tanggalin natin yung airstone dito. So bago ko tanggalin yan, so kung mapapansin nyo, mahina yung bubbles. So tanggalin natin yung airstone. So mapapansin nyo guys, pag tinanggal natin yung airstone, so malakas yung nag-create na bubble. So ibig sabihin malakas yung pump nung air pump natin. Ang problema lang dito guys ay yung airstone natin, dahil babarahan na kasi yung airstone natin, yung mga butas ditong maliliit ay nababarahan na nung hardness ng tubig. So ngayon ay i-share ko sa inyo kung paano natin to palalakasin yung bubbles na lalabas dito sa ating airstone. So tara guys, let's go. Kailangan lang natin ng liha. Kailangan din natin ng tubig para pang banlaw natin pagka nagliliha tayo. So yan. So umpisa natin. So guys, tapos na nating maliha. So ibabalik na natin to doon sa ating crayfish pan. So ibalik na natin to. So yan. So yan, kung mapapansin nyo guys, malakas na yung buga. So yan no, marami nang bubbles na lumalabas sa ating airstone. So yan. So baba natin. So tingnan nyo guys, lumalakas yung bubbles. Yan lang gagawin nyo guys pagka mahina yung buga ng oxygen. So yan, so ipakita ko muna sa inyo yung sa kabila. So yan guys. So yan oh, malakas rin. So yan, malakas rin yung buga. So ganyan din ginagawa ko guys, nililinis ko rin or nililiha ko. So yan. So yung isa din, yan. So lumalakas na yung oxygen ng ating fan. So yan guys, ganyan lang kung paano palakasin yung oxygen doon sa ating crayfish pond. So hanggang dito lang muna at maraming maraming salamat po.